Hi kabayan! Welcome po ulit sa ating channel, ang Buhay at Payo ng O F W. Today, pag-uusapan natin ang recent strike ng Air Canada at kung paano to naka-apekto sa mga passengers, especially sa kababayan nating tourist or mga overseas Filipino na nag-book ng flight pero na stranded or na-cancel ang mga flights. Ano ba talaga yung nangyari? Balikan lang po natin na noong August sixteen, twenty twenty-five, mahigit ten thousand Air Canada flight attendants ang nag-strike dahil sa hindi pagkakasundo sa sahod at working conditions. Dahil dito, halos lahat ng Air Canada at Rouge flights ay suspended at umabot na seven hundred flights per day ang naapektuhan, pati na ang one hundred thirty thousand passengers. Agad naman pong kumilos ang Canadian government at idineklara nilang illegal ang strike at inutusan ang mga flight attendants na bumalik sa trabaho through binding arbitration. And, uh, noong August nineteen nga po, nagkaroon na ng kasunduan ng Air Canada at ang Union, kasama na dito ang dagdag na bayad para sa ground duties. Unti-unti nag-resume yung flights, pero sabi ng airline, aabutin ng one week or more bago bumalik sa normal ang operations. Gaya po ng inaasahan, maraming pasahero from different countries at mga kababayan natin ang naapektuhan, lalo na ang mga tourist or O F Ws na pwedeng paalis or pauwi ng Pilipinas. Ito po yung mga options na binigay ng Air Canada para sa mga na-stranded or affected ng airstrike. Ang isang option ay rebooking. Pwede kayong mag-rebook sa ibang Air Canada or Rouge flight between August twenty hanggang September thirty nang walang dagdag na bayad. Another option is maghanap ng alternate carriers. Kung hindi kayo makarebook, pwede kayong magpa-refund para makabili ng ticket sa ibang airline basta within five days ng original flight ninyo. Another is refund or travel credit. Pwede rin kayong humingi ng full refund o kaya ilagay yung halaga sa A C wallet for future travel. Expenses. Kung na-stranded po kayo sa ibang lugar, pwede niyong i-claim ang reasonable hotel at meal expenses basta ibigay niyo lang po or itago niyo ang resibo. If ever tourist po kayo or O F W, i-check agad yung flight status niyo po at i-claim yung option na pinaka-applicable para sa inyo at para po sa inyong, ah, benefit or advantage. At kung sakaling affected na po talaga kayo ng strike, ito po yung ilang tips para mas ma-handle niyo po yung situation at alam po natin very stressful at nakakapag-alala talaga yung ganitong, ah, sitwasyon. Ang una po nating tip ay i-check lagi ang flight status at kung magpupunta po kayo sa website or sa Air Canada app, makakita po kayo ng update or news from them. Kailangan nyo pong i-check para lagi po kayong updated at makikita nyo po dito na meron po silang, ah, updates regarding sa resume ng kanilang flights and meron po silang Uh, frequently asked questions option here na maaari rin pong same sa situation nyo. Uh, halimbawa po, how will I receive updates about my itinerary? Basahin niyo pong mabuti yung mga updates. Kung sakaling kailangan niyo mag-change ng flight. Ang Air Canada Rouge po ay subsidiary ng Air Canada. So, pareho lang po sila uh, technically. So, pareho niyo pong i-check. And then, kung marirebook ba automatically ang flight, ito po ay makikita nyo din dito sa kanilang website. And ano pa yung mga frequently asked question? Uh, my flight was canceled, what should I do? And how do I get a refund? And basahin nyo lang pong mabuti lahat ng mga options na provided ng Air Canada. Again, matatagpuan po ito sa Air Canada app or sa website kagaya ng pinapakita po natin dito ngayon sa ating screen. Another tip is gamitin natin ang mga re- rebooking tools online. Um, mas mabilis po siya kumpara sa tatawag kasi sa ganitong situation, for sure na busy ang kanilang mga call centers. So para mas less hassle, eh, itry po natin i-check yung mga rebooking tools. Uh, next tip natin is kung kailangan ng refund or alternate flight, i-process agad para hindi tayo malate. So iwasan natin na i-procrastinate or imamaya na yung pagre-rebook, lalo na ngayon na maraming uh, pasahero ang tiyak na mag-uunahan sa rebooking. At kung kailangan ng refund or alternate flight, i-process din po agad. Pinakita po natin kanina sa screen yung website ng Air Canada. I-check po mabuti yung mga options available. Importante po ay itabi po lahat ng resibo natin, kagaya ng resibo ng hotel or pagkain, kasi maaari po natin siyang magamit for reimbursement. At sa ganitong sitwasyon na hindi natin inaasahan, mas makakabuti po na magdala tayo ng extra budget every time na may flight tayo. Uh, whether hindi tayo nag-expect ng ganitong strike, uh, sakali lang merong mga un, uh, avoidable circumstance, meron tayong extra budget, especially for food, transportation, at um, hotel or motel. And speaking of hotels, dapat po maghanap tayo ng mas murang uh, matutuluyan para makapag-stay pa longer kung sakaling nasa ibang lugar kayo or nasa ibang country para mas stretch nyo pa yung budget. And if ever, meron kayong relatives or friends na nasa bansang pinag-i-stayhan nyo, mas maganda kung makakapag-adjust tayo or makakahingi ng tulong na magstay muna sa bahay nila for the meantime while waiting sa update ng um, flight po ninyo. At sa ganitong event, kailangan pong i-secure natin yung mga credit cards natin kasi kung merong emergency na gastos na wala na tayong cash, mas maganda po na may credit card at uh, meron tayong pang gastos and later na bayaran. Ang importante is makauwi ng safe. And always check the update as shared in our uh, screen earlier. Um, Meron silang mga updates when it comes to refunds, reimbursement, uh, rebooking ng flight, um, and kung makapag-refund is pwede kayo makapag-book ng flight sa ibang airline. So always keep yourself updated from the airline and always check the news. Pag bumabiyahe po talaga tayo, may mga time na hindi inaasahan, kagaya nga po ng situation na to, hindi natin expected na magkakaroon ng airstrike. Kaya if we are traveling, whether it's for leisure or vacation or for work, kailangan po lagi tayong mag-prepare, may backup plan tayo, extra budget, at meron tayong, uh, friends or relatives na aware sa situation natin if ever we need their help. So mga kababayan, itong strike na to is a reminder na importante talaga ang fair labor kahit saang industriya ng pagtatrabaho. Pero sa side ng mga pasahero, isa talaga itong malaking abala, hindi lang sa mga Filipino, sa lahat ng passengers ng Air Canada from different countries, of course. And kung meron kayong biyahe papunta or pabalik ng Canada, siguraduhin na may Plan B or Plan C, magdala po kayo ng travel insurance at lagi po kayong updated sa airline announcement. Ang kagandahan na lang po or blessing in disguise is three days yung naging three days lang yung naging strike at nagkaroon po sila agad ng agreement para bumalik sa flight. So if ever nasa situation kayo na stranded or hindi makaalis, um, konting tiis na lang at hopefully makauwi or makaalis na rin kayo ng maayos at ligtas. Kung nakatulong po ang video na ito, give it a like at mag-subscribe para updated kayo sa mga travel news at O F W tips. Mag-comment din po kayo sa baba kung naapektuhan kayo ng recent Air Canada strike at paano nyo po hinandle yung ganitong situation. Muli po, maraming salamat kabayan at mag-ingat po lagi tayo sa biyahe at happy travels!